What's up mga ka-humans? Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa mga hayop, ay may tinatayang eight point seven milyong living animal species on Earth. Ang mga ito ay may kanya-kanyang uri. May nabubuhay sa lupa at karagatan, may lumalangoy, naglalakad, nakakatakbo, lumilipad naman ang iba gamit ang kanilang mga pakpak, kahalintulad ng sa mga ibon. Gayunman, tiyak na mas lalo ka pang mamamangha dahil sa pag-uusapan natin sa ngayon ay ang pitong uri ng mga hayop na nakakalipad kahit sila hindi biniyayaan ng pakpak. Kung ano-ano ang mga ito, let's find out. The Flying Squirrel. Ang master ng pag-glide. Hindi lumilipad na katulad sa mga ibon ang squirrel. Sa halip, ito ay marahas na gumagalaw sa pagitan ng mga puno gamit ang patadyum, isang balat na nagmula sa pulso hanggang sa bukong-bukong. Ang kahanghagang pag-adapt na ito ay hindi lamang tumutulong sa pagtakas nito mula sa mga predators, kundi nagpapadali rin sa paglalakbay nito. Ipinapakita nito ang mga kahangahangang benepisyo ng pagdadaos-dos para sa pag-survive. Squid o pusit. May ilang uri ng pusit na lumalabas sa tubig at lumilipad sa pamamagitan ng pagkalat ng kanilang mga palikpik at pagbuga ng tubig mula sa kanilang panil. Isang paraan para sa kanilang paglakbay at pag-iwas sa mga maninila. Ang ilang uri nito ay ang Seven Star Flying Squid, Antarctic Flying Squid, Japanese Flying Squid, at marami pang iba. Spider o gagamba. Maraming maliliit na gagamba ang gumagamit ng kanilang sida o sapot upang makaatat sa daloy ng hangin. Sa pamamagitan nito ay malaya silang tila lumilipad at maggaglide ng malayong distansya or dispersal. Sila pa nga ay tumatawid ng ilog, karagatan upang uh, kolonisahin ang mga bagong lugar. Paradise Tree Snake. Isang tunay na kagilagilalas na likas na katangian ang pagsasaplat ng katawan nito sa isang nakunkib upang huliin ang hangin. Pagkatapos ay dumadosdos ito mula sa puno patungo sa iba't ibang puno na sagana at maraming kagubatan ng Timog Silangang Asya. Ang kanyang kahusayan sa paglipad ay isang nakakamanghang tanawin para sa sinumang nagmamasid. Wallace Flying Frog. Ang palakang ito ay gumagamit ng lapis na malalaking paa na may mga kaliskis upang mag-glide sa himpapawid, gumagawa ng kahangahangang talon na nagdadala sa kanya ng ligtas sa malalaking gap sa pagitan ng mga puno sa kanyang tahanan sa kagubatan.
Tropical Tree Ants. Karaniwang ang mga langgam ay makikita natin na gumagapang sa lupa, maging sa sanga ng mga puno. Gayunman, may ilang uri ng langgam sa mga tropikal na puno na kayang magdaustos na tila lumilipad pabalik sa mga sanga ng puno kung saan sila ay nahulog. Ino-orient nila ang kanilang mga sarili sa ere at kontrolado ang kanilang pagbaba upang makaiwas sa ground. Kagwang, kulugo o flying lemur. Ang kagwang ay endemic sa Pilipinas. Minsan dahil sa pambihirang kakayahang lumipad ay napagkakamalan pa nga itong aswang o masamang elemento. Ang kagwang ay isa sa dalawang species ng lumilipad na lemur. Bukod dito, ito ay ang tanging miyembro ng genus Cynocephalus. Mayroon silang most extensive gliding membrane na ginagamit sa paglipad na kumukonekta mula sa liig patungo sa mga daliri ng kamay hanggang sa kanyang daliri sa paa. Tunay na kakaiba at kahanga-hanga ang abilidad nilang ito. Alright mga igan, ito ang inyong Ayuman's T V nagsasabing lahat ng problema ay may kaakibat na solusyon. Kung may dilim, may liwanag. Kung may lungkot, may saya. Habang buhay, may pag-asa. See you next time.